Good morning mga kaswelo, mayang buntag. Kumusta ang lahat? At uh, nandito po ako ulit dito sa bukid. Uh, five thirty pa ng uh, umaga mga kaswelo. So maaga tayo lumusong. Tapos na ako sa mga kalabaw, yung baka na lang. At uh, napasugod tayo na maaga. Uh, ng uh, umulan kagabi at mayroong isang pitak doon na hindi pa natamnan na doon sa pinagtamnan nila ni Doktor nung nakaraang araw at sa ni Kanato, sa Nipig. Uh, merong iniwan si Doktor na isang pitak, eh, hindi na traktor yon dahil uh, walang ulan, walang tubig. So yun, umulan kagabi, nagkaroon siya ng tubig kaya maaga tayo. Uh, ipaandaran natin yung kuliglig natin. So wala si Doktor, gawa na nga namaga yung kanyang paa. Pumunta ako sa kanila kahapon. May ano siya, uh, nagpapagaling pa siya. Hindi pa siya pwedeng mag-operate. So ako ang mag-operate muna ngayong uh, umaga. Unahin, unahin ko muna yung naiwan nila ni Doktor nung isang pitak na maliit. Uh, hindi ko alam kung maka-transfer tayo sa kabila. Yung may tubig, yun yung aming ano siguro, uh, traktorin. Sayang. So yan, uh, panibagong uh, vlog po tayo mga sulo, panibagong umaga sa inyo. Okay, at uh, tara, tungo na tayo sa ating palayan. Yan, uh, pasensya na nga po pala Kuya Bart, shout out po sa iyo. At uh, hindi tayo nag-abot kahapon. Uh, pumunta pala si Kuya Bart kahapon, uh, nagdala ng ano, nagdala ng uh, chocolate saka mga sabon para doon sa mga bata. Yan, uh, na, nasa barangay po ako noon Kuya Bart. Uh, may session kami. So unang Monday ng buwan. So yan ang aming regular session. So at uh, thank you, thank you na marami sa inyong ibinigay para sa mga bata. Yan, may pambaon pa sila. Yan, thank you, thank you po ng marami sa inyo. Kuya Bart, sana po ipagpalain pa po kayo. Ayan, God bless po sa inyo. At, at nandito ako ulit sa bukid para dito sa ating obligasyon. Ah, wala, hindi nakapuno ng tubig din sa kukunti, hindi obra dito mga swelo. Hindi kasi ano, sunod-sunod yung ulan eh. Tingnan natin kung makapagtraktor tayo ngayong ah, umaga o ngayong araw. Palyado yung aking operator. Ako na lang mag ano, operate.
So ayan po mga kaswelo, dito tayo sa kay Roger kasi doon sa itaas or doon sa iniwan ni doktor, doon sa maliit na pitak ay ako kunti ang tubig. So pinalagyan ko muna or binutasan ko muna yung sa taas at para magkaroon ng tubig yung naiwan. So dito muna tayo sa kay Roger. Kay Roger ito pala yan. At uh, yun nga, may problema yung ano pala dyan, yung kuliglig natin. Uh, umandar lang sandali mga kaswelo yung kuliglig natin at uh, nung sinubukan ko na pong uh, patakbuhin dyan ay namatay na siya. So parang wala siyang lakas. So sa mga oras na yan mga kaswelo, hindi ko pa alam kung uh, ano talaga ang diferensya niya dahil uh, hindi pa naman siya luma at uh, bago pa siya, isang taon pa yan mahigit yung ating makina. Kaya nagtaka ako bakit ayaw umandar or wala siyang lakas ba pag uh, pinapatakbo mo na. Subukan natin patakbuhin mga kaswelo. At ayun na nga mga kaswelo, nangyari na nga. Uh, namatay na siya at uh, sa mga oras na yan ay uh, sinubukan kong paandarin uli ay talagang hindi na siya talaga umandar pa. At uh, pawis na pawis na ako dyan. Uh, iniwan ko na lang yan mga kaswelo at tinabunan ko na uli. Dahil po sa mga oras na po yan mga kaswelo ay uh, biglang nagring yung aking cellphone at si Barangay Captain pala na meron po siyang uh, pinagawa sa aming mga kagawad. Kaya cancel po muna yan mga kaswelo. Pero binalikan ko po yan kanina pagkatapos ng aking lakad. So yun, uh, chinik ko uli. So ayan po ang nangyari. Ayan po mga kaswelo, na yan na at uh, binalikan ko na yan. So ano na, alas dos na po ng uh, hapon. Kaya yan, na uh, paandar ko na uli mga kaswelo. At mamaya ko na po sa inyo ikwento kung pa, ano ba ang uh, diferensya niyan. So, time lapse muna po tayo.
Ah. Hinga muna ng malalim mga kaswelo. So, naka tatlong pitak lang ako mga kaswelo. Dahil uh, na-delay yung ating pagpa-andar kanina. Gawa na nagka-problema ng kaunti yung aking makina. At saka meron din akong uh, importanteng nilakad kanina. Biglang nag, uh, nakisuyo yung aming captain. May bigla ang pagpatawag doon sa mga senior. Eh, kaya uh, tinigil ko muna yung pagtatakto dito kaninang umaga. Nag-ikot muna ako dito sa aking sektor. At uh, pagkatapos na uh, na-inform yung mga senior, mga senior citizen, balik ako dito. Kaso nagka-problema yung aking ano, ang tagal umandar or hindi umandar talaga. Kahit anong gawin ko, hindi umandar yung makina natin. Kaya aking chinek, uh, umuwi muna ako sa bahay dahil kulang yung aking tools na dala. Ngayon, aking tiningnan yung karburador, uh, dinrain ko, uh, medyo marumi na ang ilalim. At pagkatapos, uh, inano ko yung spark plug. Tinanggal ko yung spark plug. Ayun, uh, doon ang problema pala. Puro uh, napakarumi na, uh, itim na, sobra. Kaya pala ayaw aandar siya kaso hindi siya makakatakbo, namamatay siya. Yun pala, hindi nakakadalo yung kuryente dahil uh, marumi na masyado yung spark plug. So inano ko, tinanggal ko, hinugasan ng gasolina at niliha at sinalpak ko uli at ayun, uh, umandar na. Kaya nakapag ano na tayo, kaso hapon na tayo nakapag ano din eh. Di bale, at least nabugbog ko itong aking naiwan na isang pitak. Ano ito siya. Ito yung mga natamnan na. Ay kaso naiwan itong isang pitak. Kaya binalikan, binalikan ko kanina. Ayan o. Eh, sana hindi na siya matuyuan.
Ayan. Siguro bukas sana umulan pa para makapag matubigan pa ito. Mabugbugin ko na ito bukas dahil uh, hap, uh, ano na, hapon na. Magano muna sa mga alaga. So at least na ano na ito, sobrang lambot na ito mga kaswelo. Konting-konting ano na lang ito, tubig. Yan. Para matamnan ko na. Sasabay dito sa natamnan na. Tapos unti-untiin ko yung kay Roger. So yeah, ako ang pinapatanim ni Roger. So tutulungan daw nila niya ako kapag ano na, patanim na. Hindi siya makatulong ngayon sa pagtraktor gawa ng mga nagbabantay siya ng bata. Nga pala, naalala ko, duty ko pala bukas. Hindi ko pala mabalikan ito. Sayang. So ayan po mga kaswelo. Ayan, bago magkalimutan, na uh, babatiin ko lang ng happy birthday or advance happy birthday. Bukas birthday ni Kuya Bart. Ah, shout out po sa inyo. Ah, ha? Ingat ako. Masyadong malihim si Kuya Bart. Hindi mo po sinabi Kuya na sasapit pala yung kaarawan mo. Eh dapat pala doon na lang natin kinata yung kambing. Masabay na sana na sa atin uh, sa ano sa kaarawan mo. Ah, hindi nasabi. Sayang. Kung alam ko lang na magbe-birthday ka, eh bukas ko na sana katayin o bukas na tayo mag-ano sana. Eh kaso nga pala, Miyerkules bukas. Eh walang ano. Ah, duty ako, maghapon ako sa barangay hall. Ah, ah, basta ito na lang po ang aking mensahe para sa iyo Kuya Bart. Ah, happy happy birthday sa iyo. Ah, enjoy. At uh, sana po marami pang sasapit ng kaarawan sa buhay mo. At uh, God bless at ingat palagi kayong magpamilya ni Ate Ami. Okay, advance happy birthday po. Dahil baka bukas hindi tayo makapag-vlog. Pahinga lang ako konti tapos ikot na ako sa mga alaga. Si Missus pala nandun na sa kanina pa, nasa taas. Siya lagi naka-assign sa kambing. Eh, unti-unti ma sabi ng ni Roger, uh, kung alin lang ang malinisan, yun lang aming tatamnan.
Eh, problema ang ano din talaga, tubig, wala kami papagkuhanan. Umaasa lang sa ulan. Kapag umulan nga, uh, bugbog kami dito. May traktor naman. Eh, kinabahan ako ng kanina. Akala ko na tuluyan na yung aking makina. Eh, kahit anong hila ko, ayaw. Ano lang, uh, spark plug lang pala ang marumi. Okay, tatabunan ko na yung ating kuliglig, ano. Pinarking ko na at nilinis ko na yung padling niya, yung araro. Uh, siguro next day or sa makalawa, mabanat tayo rin eh. Hindi pa makaano si doktor, gawa nang nagpapagaling pa. So tayo na lang. Uh, alam naman natin ng ano pa, pa kunti-kunti. Nabubungkal naman natin. Uh, ayan. So napapansin niyo po, ngayong pilapil ay marumi pa. So talagang ano yan, uh, hinuhuli lang talaga yan. Yan, meron na nalinisan doon. So pang kunti-kunti. Okay. Kung hindi lang ako na, uh, umalis kanina, uh, baka natapos ko yun sa taas at ito sa gitna. Baka makarami tayo. Ay, umikot pa tayo sa ano. Okay lang. Kasama sa ano yan, serbisyo. Alright. Ah. Ah. Ah, yan. Pinuntahan muna namin, na, pinuntahan ko muna si Missus mga kaswelo. Ayan ang mga kambing namin, no. Ito ka, batiin mo si ano, Kuya Bart.
So yan mga kaswelo, gusto ko lang pong batiin na nagdiriwang ng birthday si Kuya Bart, yung pumasyal nga dito sa, sa amin. So yan, happy birthday sa'yo Kuya Bart. Enjoy lang po at marami pang birthday ang darating sa'yo.
Happy birthday po!
Yan, shout out din po kayo sa misis niya si Ate Ami. Yan, mag-ingat po kayo sa trabaho.
Hindi niya sinabi, dapat sinabay na lang natin yung pinadala na lang natin sa kanya.
Hmm, di sinabi ni Kuya Bart, magbe-birthday pala siya. Sana yung kambing.
Oh.
Ngayon na lang kinatay, ngayong birthday niya.
Bukas. Pwede naman sana ipadala.
Mm. Mm.
Pero, ano na eh, nakakain na eh.
Hindi pa, pang, siguro ano na yun yung advance na. <laughs> Pero di na sila.
Next time uli.
Advance birthday niya yun. So yan, maraming salamat po sa'yo, Kuya Bart, sa pagpasyal mo dito nga sa bukid. Pinasyalan mo kami kahit maputik.
So yan mga kaswelo, tapos na ako magpastol sa mga kambing. So tungo ako sa gulayan para mag-harvest ng okra dahil matanda na pag hindi pa in-harvest ngayon. Every other day kailangan harvestin yung mga okra para hindi sila tatanda. Tapos si Bay, ayun, sinaka na yung mga kalabaw para may pastol din. Ay. So ayan, dito na tayo sa garden. Tignan natin yung mga okra. Dito, wala pa. Wala pa na itanim. Marami na ring bunga. Yan o. Mm, tanda na. Hindi ako akong gunting. Ito yung na-harvest namin, okra at sitaw. Pwede na ano yun, hilaga. Isawsaw sa ginamos.
Libre na ulam niyan mga kaswelo.
Libre na ano. Pang-almusal ka, hilagang okra.
Ito, nakuhaan ko pa ito kahapon. So, araw-araw tayo mag-harvest niyan. Ayos.
Tara, gabi na. Saan na-harvest mo talong? Ay ano, sitaw.
Ano? Aldos. Uwi tayo. Hapon na po mga kaswelo. Ano, madami ng damo yung ating ano din eh, patula. Pero ano lang naman yan. Sandali lang naman yan linisin. So update tayo sandali muna sa ating sinaboy dito na pitsay at saka siyempre sa patula na rin kung tumubo ba. So sa tingin ko uh, medyo okay sila. Ayan oh. Ayan. Nagtubuan lahat po mga kaswelo. Ayan oh. Ano lang yung damo pero malambo lang bunutin. Schedule lang namin ito ni Kanato maglinis. Medyo paras pa kami busy. Ayan. Meron din doon. Ayos. Meron pa ako natanaw din ng sitaw. Ayan. Ito sitaw na to. Uh, libre na rin konsumo nito mga kaswelo. Hmm. Yes. Ah, pitsay. Ito na siya. Ayan, oh, nakikita nyo. Ayan oh. Ayos. Okay, hanggang doon. Ayan. Bali ano to? Sa dalawa, tatlo, apat. Yung maliliit yun doon sa dulo. Pero okay na. Okay. So ano na lang ito. Hindi ko pa nala nalagyan. Hindi pa namin nalagyan ni Kanato ng ano. Schedule din namin to. Pag natapos namin sa palayan siguro. Ah, uh, mga tali ba? Mga ano niya. Gapangan. So, ano pa naman sila, yan oh. Hindi pa naman sila mas. Meron naman mga poste na. Nakaantabay na. Alright. Ay. Meron pa. Natin nakita. Hmm. Nag-harvest na ako dito kahapon mga silo. Alang, hindi natin ano. Hindi tayo nakapag-video noon. Okay. Oh, meron pa dun. Meron pa. Hmm. Gulang na ito bukas kung hindi ko kunin. Hmm.
Ayan po mga kaswelo, ayan po ang uh, update ngayong araw ng Martes. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong laging uh, pagsubaybay dito sa aming buhay-buhay dito sa baybay. Oh. Oh, nakapag-traktor tayo ng paunti-unti at nakapagpitas-pitas na tayo. Nag-umpisa na po kami magpitas. Yan yung unang pitas. Hindi nga namin ni ano ni Kuya Bart na tiyempuhan niya. Pero kukunti lang yun. Medyo marami-rami ngayon. So hindi pa natin yan na hindi pa natin na ano uh, palua pa ng abono. Okay. So yan, uwi na po kami mga kaswelo. Ay, hapon na. Oras na naman po sa paghanda uh, ng pagkain sa bahay. Magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, ulitin ko po, maraming maraming salamat sa inyong laging uh, panonood sa aking uh, vlog dito sa Baybay. Simpleng video. At sa, sa mga silent viewers, subscribers, uh, maraming salamat po sa inyo. At uh, ulitin ko po, uh, advance happy happy birthday po Kuya Bart. Uh, enjoy po ang inyong araw bukas. Ayan. So sana maraming maraming birthday pa na mangyari at pagpalain pa po kayo. Ayan. Mabait po sila ni ano, Kuya Bart. So paano? Si, si Jason. <laughs> At uh, ano na kami? Sign off na kami. Ayan lang po muna. Peace!